Nagsalita na ang P B A player na si Caelan Tiongson, tatlumpu't dalawa, hinggil sa usap-usapang may espesyal umano silang relasyon ng BINI member na si Aiah Arceta, dalawampu't apat. Nagsimula ang espekulasyon sa ugnayan ng dalawa nang maispatan si Aiah na nanunood ng laro ng kinabibilangang koponan ni Caelan, ang Rain or Shine Elasto Painters, noong Sabado, March one, twenty twenty-five. Ayon sa fans, nanood si Aiah para suportahan si Caelan. Bago ang basketball game ay naispatan naman si Caelan na nanood sa sold-out Grand BINIverse concert ng P-pop girl group na ginanap sa Philippine Arena noong February fifteen. Ayon sa Blooms, tawag sa fandom ng BINI, ang pagpunta ni Caelan sa concert ay maaaring pagpapakita ng suporta nito kay Aiah. Howbiz News. Elections twenty twenty-five, Lifestyle, Hindi Showbiz, Pep Alerts, Blind Items, Pep Ka Love Team, Videos, News Local News, P B A's Caelan Tiongson reacts to rumored romance with BINI Aiah. Caelan Tiongson admits he's a huge fan of BINI's music. By Christine Joy Bailon. Published seventeen hours ago. Filipino-American P B A player Caelan Tiongson, left, on dating rumors with BINI Aiah, right, she's a great person, but I'm not gonna speak about her personal life any more than that. She's a great person and that's all I gotta say. Photo, S. Caelan Tiongson, BINI Aiah on Instagram. Nagsalita na ang P B A player na si Caelan Tiongson, tatlumpu't dalawa, hinggil sa usap-usapang may espesyal umano silang relasyon ng BINI member na si Aiah Arceta, dalawampu't apat. Nagsimula ang espekulasyon sa ugnayan ng dalawa nang maispatan si Aiah na nanunood ng laro ng kinabibilangang koponan ni Caelan, ang Rain or Shine Elasto Painters, noong Sabado, March one, twenty twenty-five. Featured Stories, Local News, Jake Zyrus' story about alleged sexual abuse resurfaces, Raquel Pempengco fires back at netizens. Local News, Chloe San Jose leaves intriguing comment about Jake Zyrus' mother. Sponsored content, BINI's unreleased track is a love letter to Blooms. Photo P E R S E C O N D, screen grab at TikTok. Advertisement continue reading below. Ayon sa fans, nanood si Aiah para suportahan si Caelan. Read, BINI's Aiah reiterates call for respect and privacy. Bago ang basketball game ay naispatan naman si Caelan na nanood sa sold-out Grand BINIverse concert ng P-pop girl group na ginanap sa Philippine Arena noong February fifteen. Photo P E R S E C O N D, Screengrab at TikTok. Continue reading below. Nood ka muna. Read more about Caelan Tiongson, BINI Aiah, Aiah Arceta, Rain or Shine. Ayon sa Blooms, tawag sa fandom ng BINI, ang pagpunta ni Caelan sa concert ay maaaring pagpapakita ng suporta nito kay Aiah. Dahil sa magkasunod na insidente, maraming netizens ang ngayon nahihiwagaan kung ano nga ba ang tunay na ugnayan nina Aiah at Caelan. Caelan clarifies connection with BINI A I A H. Matapos ang Game three ng P B A Commissioner's Cup semifinals nitong linggo, March two, nahingan ng reaksyon ng One Sport si Caelan tungkol sa napapabalitang relasyon nila ni Aiah. Walang kumpirmasyong sinabi ang Filipino-American basketball player kung may katotohanan nga ba ang tungkol sa kanila ng P-pop idol. Ang tanging naging paliwanag niya ay nagkakilala sila ni Aiah through a mutual friend. Bukod pa rito, sila raw ay churchmate. Pahayag ni Caelan, "I met her through a mutual friend and she's a great person, but I'm not gonna speak about her personal life anymore than that. She's a great person and that's all I gotta say." Sabi pa ni Caelan, masugid siyang tagahanga ng BINI. Ito raw ang dahilan kung bakit siya dumalo sa concert ng grupo. Aniya, "I love BINI. I'm a big Bloom fan, love their music." W H O is Caelan Tiongson. Si Caelan ay isang Filipino-American player na naglalaro para sa koponang Rain or Shine Elasto Painters sa Philippine Basketball Association. Noong July twenty twenty-four, napabilang at pumirma ng tatlong taong kontrata si Caelan sa Rain or Shine. Bago maging manlalaro sa P B A, naglaro rin si Caelan sa Taoyuan Leopards sa Taiwan's T one League. Naging bahagi rin siya ng Strong Group Athletics na nanalo sa William Jones Cup sa Taipei noong twenty twenty-four. Habang isinusulat ang artikulong ito ay wala pang pahayag na inilalabas si Aiah, maging ang kanyang talent management na Star Magic, ukol sa napapabalitang relasyon nila ni Caelan.